Isang simpleng pagkakaibigan online ang nauwi sa pagkikita sa totoong buhay, pero nang magharap sila, lahat ng alam niya tungkol sa babae ay kasinungalingan. Habang lumalalim ang gabi, may dalawang lalaking sumusunod at isang lumang cellphone na maaaring magbago ng buhay niya magpakailanman. Gusto mo bang malaman ang lihim na tinatago niya? Panoorin mo hanggang dulo para matuklasan ang nakakakilabot na katotohanan, at kung gusto mo na mas marami pang kwentong kasing intense nito, mag-subscribe ka ng gayon at i-comment ang iyong teorya sa nangyayari. Sa unang segundo pa lang, ramdam ni Marco ang kakaibang pintig ng puso niya. Isang simpleng mensahe sa social media mula sa isang babaeng nagngangalang Anong, mula raw sa isang maliit na komunidad ng mga Thai sa California, ang nagbukas ng pintuan sa isang mundo na hindi niya inasahan. Sa bawat palitan nila ng mensahe, tila lumalalim ang koneksyon, parang matagal na sila magkaibigan. May mga larawan siya sa mga templo, kumakain ng pad thai sa ilalim ng mga makukulay na lantern, nakasuot ng tradisyonal na Thai silk dress na kumikislap sa araw. Hindi niya maiwasang mag-isip kung bakit parang may lungkot sa likod ng kanyang mga ngiti. Gabi-gabi, nauuwi sa mahahabang tawag ang kanilang pag-usap. Ang kanyang tinig, malambing pero may bigat, parang may itinatagong kwento na hindi pa handang ilabas. "Hindi ako kasing perpekto na tingin mo," bulong nito minsan. Ngunit sa puso ni Marco, wala siyang ibang nakikita kundi ang kabuuang imahe ng babaeng nais niya makilala ng lubusan. Lumipas ang tatlong buwan at iminungkahi ni Anong na magkita sila. San Francisco, sa isang maliit na Thai cafe na puno ng amoy ng lemongrass at coconut milk, ang napili nilang lugar. Kinabahan si Marco habang naghihintay, mahigpit na hawak ang tasa ng kape, ramdam ang panginginig ng kamay niya. Hanggang sa bumukas ang pinto at pumasok siya. Ngunit ang babaeng humarap sa kanya ay hindi ang babaeng nasa mga litrato. Mas matanda siya kaysa sa inakala ni Marco, ang mga mata niya may bakas ng puyat at lungkot at ang kanyang ngiti ay tila pilit. "Marco," tanong niya, may halong kaba at pag-alinlangan. Hindi makapagsalita si Marco. Sa likod ng babaeng ito, sa bawat galaw niya, tila may kasamang bigat ng nakaraan na pilit niyang tinatago. Naglakad sila papunta sa mesa at doon nagsimulang mabuo ang mga tanong sa isip ni Marco. Bakit iba ang itsura niya? Bakit parang may takot sa kanyang mga mata tuwing titingin sa paligid? Habang umusad ang kanilang pag-usap, unti-unting lumalabas ang mga bitak sa kwento niya. Iba ang accent, hindi tugma ang mga detalye sa mga kwento niya noon at ang ilang tanong ni Marco ay sinasagot lamang ng ngiti na walang kasunod na paliwanag. Hanggang sa marinig niya ang mahinang yabag sa likuran at mapansin ang dalawang lalaking tila nakamasid mula sa labas ng cafe. Nakaramdam siya ng malamig na hangin na parang dumaan sa kanyang batok. Tumingin si Anong sa kanya at sa unang pagkakataon, nakita niya ang malinaw na pahiwatig na takot sa kanyang mga mata.
"Marco, kailangan mo malaman ang isang bagay, pero hindi dito." Huminto siya, napatingin muli sa bintana, at napansin ni Marco na ang mga lalaking iyon ay mas lumalapit na. Tumigil ang oras para kay Marco. Narinig niya ang malakas na kabog ng puso niya, kasabay na tunog ng mga tasa at kutsarang nagbabanggaan sa paligid. Bumalik ang tingin ni Anong sa kanya, nanginginig ang kamay habang inaabot ang tasa ng tsaa, para bang tinatakpan ng kilos ang totoong dahilan ng kanyang kaba. "Sumunod ka sa akin, pero huwag kang lilingon," mahina niyang sabi. Hindi alam ni Marco kung bakit siya agad na sumunod, pero ang boses ni Anong ay may halong pakiusap at babala. Lumabas sila sa likod na pintuan ng cafe, sa makipot na eskinita na amoy basang kahoy at lumang mantika. "Anong, ano ba talaga ang nangyayari?" Bulong ni Marco habang patuloy silang naglalakad. Hindi siya sumagot agad. Tanging tunog ng kanilang mga yabag sa sementadong sahig at ang mahinang ugong ng lungsod ang maririnig. Hanggang sa huminto siya, humarap, at sa liwanag ng dilaw na poste, nakita ni Marco ang mga mata niyang puno ng luha. "Hindi ako ang babaeng nakilala mo online," mabigat ang bawat salitang lumabas sa kanyang bibig. "Ginamit ko ang mga litrato at kwento ng ibang tao dahil hindi ko kayang ipakita kung sino talaga ako." Nanlamig si Marco, parang biglang nawala ang hangin sa paligid. "Bakit?" halos pabulong niyang tanong. Pero bago pa man siya makasagot, may narinig sila mga yabag na papalapit mula sa dulo ng eskinita. Mabilis na hinawakan ni Anong ang braso niya, mariin, para bang may tinatakasan silang dalawa na mas malaki pa kaysa sa kanilang pagkikita. "Marco, kung mananatili ka dito, baka hindi ka na makabalik sa dati mong buhay." Humigpit pa ang pagkakahawak ni Anong sa braso ni Marco, halos masaktan siya sa diin nito. Ramdam niya ang panginginig ng babae at sa mga mata nito, may halong takot at pangungusap na hindi na kailangan ng salita. Mula sa dilim, lumitaw ang dalawang lalaking nakita niya kanina sa cafe. Isa sa kanila, matangkad at may peklat sa pisngi, nakatitig na matalim kay Marco. Ang isa naman ay may hawak na maliit na bag na parang mabigat, mahigpit ang pagkakasara ng zipper. "Anong, hindi ba't sinabi ko sa'yo na wala ka nang babalikan?" Malamig at mabagal ang tinig ng matangkad na lalaki. Napaatras si Anong, pero hindi binitiwan si Marco. "Wala ka nang magagawa para pigilan kami," dagdag pa nito habang unti-unti silang lumalapit. Hindi alam ni Marco kung lalaban, tatakbo, o magtatanong. Pero bago pa siya makapag-isip, may inilabas si Anong mula sa kanyang maliit na sling bag, isang lumang cellphone na may basag na screen. Itinulak niya iyon sa dibdib ni Marco. "Ingatan mo yan at huwag mong bubuksan hanggat hindi mo ako nakikita ulit," pabulong niyang utos, may halong pakiusap at desperasyon. Gusto sana niyang magtanong kung ano ang laman nito, pero naramdaman niya ang malamig na bakal na dumikit sa gilid ng kanyang tagiliran. "Sumama ka na lang kung ayaw mong mawala siyang gayon din," marahang sabi ng matangkad na lalaki, habang ang isa ay nagsimulang magbukas ng pinto ng isang itim na van na nakaparada sa gilid ng eskinita. Hinila si Marco papalapit sa van, habang si Anong ay pilit na nagpupumiglas pero wala siyang laban sa lakas ng dalawang lalaki. Ramdam ni Marco ang tibok ng puso niya na parang sumasabog sa dibdib at ang malamig na hangin ng gabi ay tila mas sumisikip sa bawat hakbang. "Anong?"
Ano bang pinasok mo ako? Halos pasigaw niyang tanong, pero hindi siya sinagot. Tanging titig lang ang isinukli ng babae, isang titig na puno ng takot at isang bagay na hindi niya maipaliwanag, parang may sinasakripisyo ito para sa kanya. Itinulak siya papasok sa loob ng van. Amoy gasolina at lumang tela ang loob, at may makapal na kurtinang tumatakip sa gilid para hindi makita ang loob mula sa labas. Naupo si Marco sa likod, hawak pa rin ang lumang cellphone na ibinigay sa kanya, at inisip kung bakit parang mas mahalaga yon kaysa sa sarili niyang buhay. Umupo si Anong sa tabi niya, nanginginig ang mga kamay. Makinig ka, kapag huminto tayo, huwag kang magsasalita kahit anong mangyari, mahinang bulong niya, halos hindi marinig dahil sa ugong ng makina. Bakit? Saan tayo pupunta? Nanginginig na tanong ni Marco. Tumingin siya sa sahig, umiwas ng tingin. Sa lugar kung saan hindi lahat na pumapasok ay nakakalabas. Bumigat ang dibdib ni Marco. Mula sa maliit na siwang na kortina, nakita niya ang ilaw ng syudad na unti-unting nawawala habang papasok sila sa madilim na kalsadang walang katao-tao. At sa gilid ng kanyang paningin, napansin niya ang isa sa mga lalaki na may hawak na papel, may larawan niya, at may pulang marka sa ibabaw ng pangalan niya. Nanlamig si Marco nang tuluyang makita ang larawan, kuhang-kuha ang mukha niya, tila galing sa isang kuha na hindi niya maalala. Parang biglang sumikip ang loob ng van at ang bawat segundo ay tumatagal na parang isang oras. Bakit may ganito sila? Bulong niya, halos hindi makatingin kay Anong. Hindi siya sumagot agad, halatang nilalabanan kung sasabihin ba o hindi. Hanggang sa marahan niyang inilapit ang kanyang labi sa tenga ni Marco. Matagal ka na nilang minamanmanan, bago pa man tayo magkakilala. Parang umikot ang sikmura ni Marco sa narinig. Hindi totoo, yan impossible, bulong niya, pero sa loob-loob niya, alam niyang may mga pagkakataon kamakailan na pakiramdam niya'y sinusundan siya. Huminto ang van sa isang makipot na kalsada na balot ng makapal na fog. Narinig nila ang pag-click ng lock mula sa labas at bumukas ang pinto. Baba, malamig na utos ng matangkad na lalaki. Lumabas si Marco, hawak pa rin ang lumang cellphone. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng malalayong alon ang maririnig, parang nasa baybayin sila. Sa harap niya, may lumang gusali na yari sa kahoy at bato, may mga lumang banderang Thai na pumupunit sa hangin. Pasok, sabi ng isa, itinuro ang pinto na kulay itim. Bago siya pumasok, muling tumingin si Anong sa kanya, isang tingin na parang nagsusumamo na intindihin niya, kahit wala pa siyang malinaw na paliwanag. Pagkapasok nila sa loob, naamoy agad ni Marco ang halong amoy na insenso at lumang papel. May mahabang mesa sa gitna at sa dulo nito, may isang matandang babae na nakaupo, nakasuot ng gintong kasuotang Thai at nakatingin ng diretso sa kanya. Matagal kitang hinintay, Marco. Ang tinig nito'y mababa, mabagal at parang kilala na siya noon pa, pero hindi niya alam kung paano. Napalunok si Marco, ramdam ang bigat ng bawat salitang lumabas sa bibig ng matandang babae. Hindi niya kilala ang matanda, ngunit may kakaiba sa paraan ng pagtitig nito, parang kayang basahin ang laman ng kanyang isipan. Hindi ko alam kung sino ka, mahina niyang sagot, pilit pinapakalma ang tinig.
Ngumiti ng bahagya ang matanda, ngunit ang ngiting iyon ay may halong lungkot at babala. Hindi mo alam dahil yon ang gusto nilang mangyari, sabi nito habang marahang tumayo mula sa upuan. Lumapit siya kay Marco at marahang hinawakan ang lumang cellphone na mahigpit pa rin niyang hawak. Ito ang susi pero maaari rin itong maging sumpa. Ramdam ni Marco ang pagbigat ng kanyang dibdib. Anong ibig mong sabihin? Bago pa man makasagot ang matanda, pumasok ang dalawang lalaking kasama nila kanina at marahas na isinara ang pintuan. Isang iglap lang, naramdaman ni Marco ang malamig na kamay ni Anong na mahigpit na humawak sa kanya. Marco, kung bubuksan mo yan gayon, malalaman mo ang totoo. Pero, naputol ang kanyang sasabihin nang marinig nila ang malakas na kalabog mula sa itaas na palapag na gusali, parang may bumagsak o nabasag na mabigat. Ang matandang babae ay biglang tumingin sa kisame, kumunot ang noo. Wala na tayong oras. Lumapit siya kay Marco at sa boses na halos bulong, sinabi niya, kapag nakita mo ang laman ng teleponong yan, wala nang balikan. Humigpit ang hawak ni Marco sa cellphone, ramdam niya ang pawis na dumadaloy sa kanyang palad. Sa bawat tibok ng puso niya, parang lalong lumalakas ang ugong ng katahimikan sa paligid. Piliin mo ngayon, dagdag ng matandang babae, ang katotohanan o ang kaligtasan. Hindi alam ni Marco kung alin ang mas nakakatakot, ang hindi niya malaman ang totoo, o ang malaman niya at mawala ang lahat. Biglang bumukas ng malakas ang pintuan sa gilid at may pumasok na lalaking nakasuot na itim mula ulo hanggang paa, may takip ang mukha. Sa kamay nito ay may hawak na bagay na kumikislap sa ilaw, tila patalim. Naramdaman ni Marco ang paghila ni Anong sa kanya. Tumakbo tayo, sigaw niya, sabay hatak papunta sa isang maliit na pintong nasa likod ng malaking kortina. Habang tumatakbo sila sa makipot na pasilyo, naririnig niya ang mga yabag ng lalaking nakamaskara na mabilis na sumusunod. Bumaba sila sa isang madilim na hagdang yari sa kahoy at doon ay naamoy niya ang malakas na halimuyak na alat, parang nasa ilalim sila ng gusali, malapit sa dagat. Dito tayo, bulong ni Anong, itinuro ang maliit na pintuan na gawa sa kalawangin na bakal. Pero bago pa man nila mabuksan, naramdaman ni Marco ang pag-vibrate ng lumang cellphone sa kanyang bulsa. At sa maliit na screen nito, may lumabas na mensahe mula sa isang hindi kilalang numero. Huwag kang maniwala sa babae sa tabi mo. Parang binuhusan ng yelo ang buong katawan ni Marco sa nabasang mensahe. Mabilis siyang napatingin kay Anong, ngunit ang mukha nito ay puno ng pagmamadali at kaba, alang bakas na panlilinlang, o baka magaling lang siyang magtago. Buksan mo na, utos niya habang pilit tinutulak ang kalawangin na pinto. Sandali, sagot ni Marco, sinusubukang magpakatatag kahit kumakabog ang dibdib. Sino ka ba talaga? Napalingon si Anong at sa unang pagkakataon mula nang magkita sila, nag-iba ang anyo ng kanyang mga mata, hindi na ito lambing o takot, kundi matalim at matatag. Kung gusto mong mabuhay, huwag mo na akong tanungin. Pero bago pa man siya makagalaw, biglang bumagsak ang isang bagay mula sa itaas, isang maliit na kahon na kahoy na may kakaibang ukit na mga simbolong day. Pumutok ito sa sahig, at mula roon ay lumabas ang makapal na usok na may amoy na parang pinaghalong insenso at sinunog na papel.
Takbo, sigaw ni Anong, sabay hawak muli sa braso niya. Ngunit sa gitna ng nagkalat na usok, may dalawang anino na lumitaw sa pasilyo, isa roon ay may hawak na baril. Narinig ni Marco ang pag-click ng kanyon, kasabay ng malamig na tinig ng isang lalaki sa dilim. Ibigay mo sa amin ang cellphone o dito na matatapos ang lahat para sa inyong dalawa. Humigpit lalo ang hawak ni Marco sa cellphone, ramdam niyang iyon lang ang dahilan kung bakit siya buhay pa. Pero ang utak niya ay puno ng tanong, bakit napakahalaga nito, at sino talaga ang nagsasabi na totoo? Wala kang idea kung ano ang hawak mo, sabi ng lalaki na may baril, habang dahan-dahang lumalapit. Kapag napunta yan sa maling kamay, wala nang ligtas sa atin. Walang mas mali pa kaysa sa kamay ninyo, sigaw ni Anong, sabay humakbang palapit sa lalaki, para bang handang makipagsabayan kahit walang armas. Anong, huwag, pigil ni Marco, pero hindi siya tumigil. Bago pa man maganap ang putok, biglang nagring ang lumang cellphone sa kamay ni Marco. Napatingin silang lahat dito, at sa screen ay lumabas ang isang pangalan na hindi niya inaasahan. Ang pangalan niya. Paano possible to? Bulong niya, nanginginig ang kamay habang malapit ng pindutin ang sagot. Pero sa mismong sandaling iyon, umalingawngaw ang isang putok. At hindi niya alam kung sino ang tinamaan. Umalingawngaw ang sigaw ni Anong habang bumagsak ang isa sa mga lalaking humaharang sa kanila. Amoy pulbura ang hangin, at ang tunog ng baril ay patuloy na umalingawngaw sa makitid na pasilyo. Hawak pa rin ni Marco ang cellphone, nanginginig, habang tumatakbo si Anong palapit sa kanya. Hindi tayo ligtas dito, kailangan nating makaalis bago dumating ang iba, bulong niya, sabay hawak sa kamay niya. Pero bago sila makagalaw, nagsalita ang lalaking may baril na natira. Marco, kung lalabas ka kasama siya, masisira ang buong buhay mo. Ang mga mata nito ay nakatuon lang sa kanya, walang bakas ng kasinungalingan, ngunit may daladalang bigat na parang may malalim na alam tungkol sa kanya. Bakit? Ano ba talaga ang meron sa cellphone na to? Sigaw ni Marco, halos mabasag na ang tinig niya sa kaba at galit. Ngumiti lang ang lalaki, isang ngiti na tila puno ng awa. Buksan mo at makikita mo kung sino ka talaga. Tumingin si Marco kay Anong, naghahanap ng sagot, pero umiwas siya ng tingin. Sa likod nila, nagsimula ng bumigat ang ingay ng mga yabag, maraming paa, mabilis na papalapit. Naramdaman ni Marco na wala na silang oras. Dahan-dahan niyang inilapit ang hinlalaki niya sa basag na screen ng cellphone. At sa mismong segundo na pinindot niya ito, nagsimula magliwanag ang buong display, naglabas ng serye ng mga larawan. Mga larawang siya mismo ang nasa gitna, pero wala siyang maalala sa alinman sa mga iyon. Nanigas si Marco habang mabilis na nag-iba ang mga larawan sa screen. Sa ilan, nakasuot siya ng itim na Amerikana, nakikipagkamay sa mga taong hindi niya kilala. Sa iba, nasa mga lugar siya na hindi niya maalala, isang maruming pier sa Bangkok, isang madilim na silid na puno ng mga kahon, at isang gusaling may watawat ng dahilan na nakalaylay. Hindi impossible to, bulong niya, pero lalong bumibilis ang slideshow ng mga imahe.
Hanggang sa lumabas ang isang video. Si Marco, nakaupo sa isang mesa, may hawak na kaparehong cellphone, at sa harap niya si Anong. Sa video, malinaw na ibang-iba ang tingin ni Anong, malamig, mapanuri, walang bakas ng lambing. At sa isang iglap, narinig niya ang sarili niyang tinig mula sa recording. Handa na ba ang lahat para sa plano? Biglang sinara ni Anong ang pinto ng bakal sa kanilang likuran, inilock ito mula sa loob, at mabilis na kinuha ang cellphone mula sa kamay ni Marco. Hindi mo dapat yan nakita ngayon, malamig niyang sabi, habang ang mga yabag sa labas ay lalong lumalakas. Anong, ano ba talaga ang koneksyon ko dito? Halos pasigaw na tanong ni Marco, umaatras palayo sa kanya. Ngunit hindi siya sumagot. Bagkus, hinawakan niya ang braso nito at pilit siyang hinila patungo sa isa pang lagusan sa dulo ng pasilyo. Isang lagusan na tila mas lumalalim at mas lumalayo sa kahit anong daan pabalik. Mas lumamig ang hangin habang binabagtas nila ang makipot na lagusan. Sa bawat hakbang, parang mas sumisikip ang paligid at tanging tunog ng sariling paghinga at tibok ng puso ni Marco ang maririnig. Hindi na tayo makakabalik sa ibabaw, bulong ni Anong, hindi lumilingon. Bakit? Ano bang tinatakasan natin? Tanong ni Marco, pilit binabalans ang takot at galit sa dibdib niya. Huminto si Anong sa harap ng isang lumang pintuan na yari sa makapal na kahoy, may mga ukit na mga simbolong day na hindi pamilyar kay Marco. Mula rito, wala nang ligtas na zone, aniya, habang unti-unting binubuksan ang mabigat na pinto. Pagbukas nito, bumulaga sa kanila ang isang malawak na silid na puno ng mga lumang kahon, lumang litrato, at mga lumang dokumento na nakasalansan sa mesa. Sa gitna ng silid, may malaking mapa ng Estados Unidos. At sa ibabaw nito, may pulang marka sa mahigit sampung lungsod, lahat konektado ng mga guhit na parang isang sikretong network. Lumapit si Marco, pilit inintindi ang nakikita, pero bago niya tuluyang masuri, may narinig silang kalabog mula sa kisame, parang may mabigat na bagay na gumapang pababa. Nagtama ang tingin nila ni Anong at sa unang pagkakataon, nakita niya ang matinding takot sa mukha nito. Marco, mahina niyang sabi, habang dahan-dahan niyang inilalabas mula sa bulsa ang isa pang cellphone, hindi ang lumang hawak kanina, kundi isang bago, kumikislap pa sa liwanag. Oras na para malaman mo kung bakit ikaw ang target nila. Dahan-dahang inabot ni Anong ang bagong cellphone kay Marco, pero halatang mabigat sa kanya ang bawat galaw. Nang hawakan niya ito, agad na bumukas ang screen, walang password, walang lock. Isang video lang ang nasa loob. Pinindot niya iyon at agad lumabas ang malinaw na footage. Kita si Marco, pero mas bata na ilang taon, nakaupo sa isang mahabang mesa kasama ang ilang lalaking nakaitim na suit. May hawak siyang folder na may tatak na hindi niya kilala, isang simbolong day na parang pinagsamang ahas at espada. Hindi ko maalala to, bulong niya, pero narinig niya ang boses niya sa video. Kapag nasimulan na, wala nang atrasan. Siguraduhin mong walang makakakilala sa akin sa oras ng paglipat. Biglang pinatay ni Anong ang video, mabilis na kinuha muli ang cellphone mula sa kanya. Hindi ka dapat tumingin pa, mariin niyang sabi, pero halatang nanginginig ang kanyang boses. Anong ibig sabihin nito? Sino ako sa video na yon? Halos pasigaw na si Marco, habang tumataas ang kaba sa dibdib. Bago siya makasagot, may bumagsak na lubid mula sa kisame.
At mula roon, bumaba ang dalawang lalaking may takip ang mukha, armado ng matatalim na patalim at baril. "Wala na tayong oras," bulong ni Anong, sabay turo sa isang maliit na bitak sa pader. "Doon tayo, kung gusto mong mabuhay." Mabilis silang gumapang papasok sa makitid na bitak, halos sumayad ang balikat ni Marco sa malamig na bato. Sa bawat metro, mas humihina ang liwanag at mas lumalakas ang tunog ng mga yabag na nagmamadaling humahabol. Paglabas nila sa kabilang dulo, bumungad ang amoy ng alat at halimuyak ng basang kahoy. Nasa ilalim sila ng lumang pier, at sa malayo, kita ang malabo ngunit kumikislap na ilaw ng lungsod. Ang mga alon ay marahang bumabayo sa mga haligi, ngunit sa pandinig ni Marco, parang ito'y nagbabadya ng bagyo. "Anong, kailangan ko nang malaman," hingal niyang sabi, habang hawak pa rin ang lumang cellphone sa isang kamay. Huminto siya, tumingin sa kanya, at sa kauna-unahang pagkakataon mula nang magkita sila, tumulo ang luha sa kanyang mga mata. "Kung sasabihin ko sa'yo, wala ka nang balikan," mahina niyang sagot. Pero bago pa siya makapagpasya, mula sa likuran ay umalingawngaw ang sigaw ng isang lalaki. "Wala na kayong tatakbuhan." Sa isang iglap, bumukas ang ilaw ng isang malakas na flashlight, tumama diretso sa mukha ni Marco. Sa silwetang nasa likuran ng ilaw, malinaw niyang nakita ang sarili niyang mukha. Nanlaki ang mga mata ni Marco, halos hindi makahinga sa tanawing nasa harap niya. Ang lalaking hawak ang flashlight, kamukhang kamukha niya, mula sa hugis ng panga, sa mata, hanggang sa maliit na peklat sa kilay na hindi niya matandaan kung paano niya nakuha. "Matagal na kitang hinahanap," malamig na sabi ng lalaki, sabay baba ng flashlight. Lalong luminaw ang kanyang mukha, at sa isang iglap, parang naglaho ang ingay ng alon at yabag sa paligid. "Hindi mo dapat nalaman ang totoo, pero ngayon, wala nang atrasan." Naramdaman ni Marco ang panginginig ng kamay ni Anong habang nakatayo sa tabi niya. "Marco, siya ang dahilan kung bakit ka nawalan ng alaala," bulong niya, ngunit hindi maikubli ang panginginig na tinig. Lumapit ang lalaki, bawat hakbang ay mabigat, parang may dalang kasaysayan na hindi maitatanggi. "Hindi ako ang kalaban mo," aniya. "Ako ang ikaw bago ka maging kung sino ka ngayon." Parang bumaliktad ang mundo ni Marco. Lahat ng tanong, lahat ng piraso ng alaala na pilit niyang hinahabi mula sa wala, ay biglang nagkaroon ng puwang, pero hindi pa rin buo ang larawan. "Pumili ka," dagdag ng lalaki, nakatitig ng diretso sa kanya. "Babalik ka sa kung sino ka noon o itutuloy mo ang buhay na binuo mo sa kasinungalingan." Tumingin si Marco kay Anong, naghahanap ng gabay. Ngunit sa halip na sagot, isang marahang tango lang ang isinukli nito, isang tango na parang nagsasabing siya lang ang makakapili ng landas na tatahakin. Sa di kalayuan, naririnig na niya ang paparating na mga bangka at ang malakas na ugong ng motor na papalapit. Hawak pa rin niya ang lumang cellphone, mabigat sa kanyang palad, at sa isang pindot lang, alam niyang malalaman niya ang lahat. Kinuha niya ang isang malalim na hininga. At dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang hinlalaki sa ibabaw ng basag na screen.